Hi mga langga! Ayan, samahan niyo ako mag-display ng aking paninda. Good morning nga pala sa inyong lahat. Ayan ang mga paninda ng lola ninyo. I-display niya. Everyday namin yan linalabas dyan at sinasabit namin sa mga sabitan namin dyan kasi pag, pag kami ay magsasara na is inililigpit namin ulit. Tapos pagdating ng umaga, i-display na naman namin mga langga ko. Ah, sipag at tiyaga lang talaga ang mga gawain ganito mga langga ko. Kapag may mga paninda kayo na ganito mga langga ko is kailangan talaga maging masinop tayo sa ating mga paninda. Kasi isinasabit ko yan bawat side ng aking gate. Tapos sa ano sa harapan ay naglagay na rin ako ng mga sabitan para maisabit ko yung aking mga panindang damit mga langga ko. Ayan. Kaya ang person, ayan, busy-busy na nagsasabit. Mga langga ko, kailangan din natin magsumikap kasi sayang din yung pang-araw-araw natin na mga gastusin. At least hindi na tayo mag-iisip kung ano pa yung ating uh, kung saan tayo kukuha ng ating panggastos sa pang-araw-araw. So, kailangan talaga natin kahit ma- ano, sa papano is malaki na rin tulong ang ganitong kalagayan at gin- gawaing pang-araw-araw mga langga ko. Isa na rin yan sa exercise <laughs> sa pang-araw-araw, di ba mga langga? Kasabihan nga eh, kailangan maging masipag. Kung may tiyaga ka, mayroon kang linaga <laughs> na makakamit. Ayan mga langga ko ang everyday ko na mga, na mga gawain dito sa bahay at sa aming tindahan. Kasi mga langga ko, itong tindahan ko is ano, ay bahay ko na rin.
Ayan guys,
Yan lang story ng buhay ko. Thank you for watching and don't forget to follow and share.